Maganda, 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 maganda. Umaga sa inyo mga idol. Nandito tayo ngayon opening dito sa Balong Bato Phase two. Ah, samahan niyo ako mga idol. Ang tatlong linggo yung ano, kalakala ko namin mga idol. Oo. Oh. Ayan mga idol.
Tangina mo, ay binibidyo mo.
Hindi, may alam ka, makikialam naman eh. Nagawan ba eh. Ayan mga idol, mga player natin.
Masyadong malakas ang pasa.
Tatlong linggo mga idol, mga ano natin, tambak nila. Tambak nila, mga idol.
Picture mo yung, ano, video mo yung
Natin oh. Ayun oh. Tinira. Patay, tres.
Three point.
score, score. Pakita mo score.
Ay, score mga idol oh. Ayan mga score idol oh. eighty-three fifty-four mga idol. Ano ang score natin? Ang ating ano, favor sa phase two net. Tira, kalbo! Wala, wala. Tatlong puti!
Villa.
Good. Yan.
Imani. Baicho. Ay, Pasito pala. Wala. Ano pa rin? Easy two points para kay Pasito.
Galing, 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 galing. Galing, galing, galing.
Dali. Wala pa rin. Pasite. Samre. Substitution.
Substitution, ref, substitution.
Substitution. Villa for three. Wala. De La Cruz.
Mablay.
Gago, pagod na ako. May cellphone ko dyan.
Oo, oo, oo.
Haba pa, anim na minuto.
fifteen to shoot.
Ay, score natin mga idol. thirty lamang. Oh. Tinambakan mga idol.
Who's on
Sub, sub.
Supporter natin, oh. Oh, shot mo na dyan, oy. Yan, mga supporter natin, oh. Yan, mga idol, mga supporter natin yan. Mga score mga idol. Yan ang ano, finish, finish na score. Oh, yan na nga, yan, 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 yan.